Good afternoon, good morning mga idol. Dito tayo ngayon sa Montalban Resort.
Ano ba yan?
Ano ang bibilhin? Video-video tayo mga idol. Oh. Ano. Ito yung halaman na ano daw ito, mamahalin sa amin, ano lang to. Lingatong sa amin, ano lang ito eh. Ina nito. Ano ito, piste ng ano, ng nyugan. Kaya dito, mahal pala ito. Ayan. Oh. Dito lang tayo mga idol. Oh.
Yung ano, tumutunog yung cabinet.
Wala tayong stick mga idol. Ganyan lang tayo mga idol. Oh.
Sinara ko yung pinto. Ha?
Ayan.
Oo nga rin. Sa taas, di ba? Pero bigla ako, papikit na ako, tapos bigla ako naririnig may gumagano yung cabinet. Tapos na gano'n.
Saan? Saan?
<laughs> Nakakatakot. Walang tao yun ah.
Oh?
Tumutunog yung cabinet. Mag-isa.
Ala.
Nakatatlong beses.
Ala, may ano yan.
Kaya nga bumaba na ako. Yung pangatlo ay yung malakas eh.
Mga idol, may ano dito mga idol.
Parang may tao sa ano. Kala ko nga nandun kayo sa taas.
Maliit na tindahan. Yan tayo mga idol. Papa Jesus. Tayo mga idol. Ayan, may ano dyan oh. Ayun, may naglalaro doon mga idol oh. Yan. Ano yan nilalagay mo? Ano yan nilalagay mo?
Itsura niya.
Hi vlog! Welcome to my guys.
Dito tayo, idol.
Oh, sus. So what's up guys, for today's video. At ngayon po ay mag-tour tayo.
Hi guys!
So ngayon guys, for today's vlog, ay magtutour nga po pala ako ngayon. Wait lang. So guys, shoutout nga po pala sa aking account dyan, no?
Ano?
Nathan PH Vlog. Road to 200 subscribers tayo guys.
Ganyan mo lang. Ayan, nakatingin ako. Ganyan kuha ng gano'n. Dito ako tatayo. Ganyan na. Tapos dito ako tatayo.
Kuha-kuha dapat ha. Yan! Eh, dapat yung
Yan, may mga bahay-bahay dyan, mga.
Dapat kailangan si Take. Sige, sige, gano'n. Eh, eh, eh.
Ano ang gagawin?
Pero ang ganda oh. Tama na yan.
Hoy, baba yung pinicturan mo, di ako ah. Alam ko yung style mo.
Ang dami mga kahoy mga idol ah.
Oh, tumutunog. Tanga talaga nito ang picture ng puta. Sinuzoom ang puta. Ayop ka, Nathan. Sinuzoom.
Maingay. Eh!